Muling nabuhay ang isyu sa pagitan ng aktor na si Marvin Agustin at Filipino-Norwegian model na si Maki Stroem. Nabatid na matagal ng usap-usapan ang pagkakaroon umano ng romantic relationship nina Marvin at Maki, lalo na't magkasama itong nagbakasyon noon sa iba't ibang lugar.
So, nag-viral kayo minsan. Picture niyo with Marky. Ano masasabi mo doon?
Anong Marky? Anong naman, anong masasabi?
Oo, kasi parang kung ano-ano mga ano ng netizens.
It's a good friend.
Pero hindi ka napikon doon sa mga netizens na ano?
22 years na ako dito. <laughs> Wala na yata makakapagpapikon sa akin.
Naging questionable ngayon ng mga madlang people kung ano nga ba ang tunay na katangian ng isang Marvin Agustin pagdating sa pag-ibig. Lalo't naging trending noon sa social media ang isang larawan kung saan makikitang nakahiga at natutulog si Marvin sa dibdib ni Maki. Subalit, marami ang nagsabi na peke umano ang larawan dahil hindi ganoon kalinaw ang mukha sa nakahiga sa dibdib ng modelo. Kaya naging sumsuman ngayon sa bakuran ng showbiz industry ang Pinoy celebrity chef entrepreneur na si Marvin Agustin dahil taliwas sa kanyang pagiging successful na negosyante at artista at sobrang yaman pa, ay hanggang ngayon ay hindi pa rin nag-asawa kahit masyadong malayo na ang narating sa buhay at the same time magara at maganda ang katayuan sa buhay. Kaya siguro nilagyan ng kulay ang kanyang pagiging single hanggang ngayon at usap-usapang isang beke dahil lamang hindi pa nag-asawa. Ayon sa dalawang celebrity na matalik na magkaibigan, ang aktor-businessman na si Marvin Agustin at aktor-singer na si Maki Stroem, bagaman magkasama silang nagbabakasyon sa probinsya at labas ng bansa at magkasama rin silang nanonood ng sine at musicals, at kahit pa bihira lamang mag-post ng larawan sa Instagram na magkasama ang dalawa, nakukonekta pa rin ng mga netizens ang araw at lugar kung saan nakunan ang photos nilang dalawa. Dahil dito, nalalagyan tuloy ng malisya ang bromance nilang magkaibigan. Ginatungan pa ng mga blind items ni Cristy.
So alam po namin na hahamunin nyo kami tungkol sa mga male personalities na pinagdududahan po o questionable ang kanilang gender.
Oh.
Ilalahad po namin sa inyo ang mga pangalan at kami na rin po ang magbibigay ng paliwanag kung bakit.
Ayan na. Ah, hinga muna ng malalim. Basta ito, lahat naman ng mga babanggitin dito, di ba, Nay?
Kahit naman noon eh, di ba?
Oo.
Si Marvin Agustin.
Isa din yan. Bakit kaya? Nagluluto-lutuan na lang kasi siya ngayon, kaya hindi ko na masyado siya napapansin.
Ano naman to, luto-lutuan?
Oo.
Kutsinilyo, kutsinilyo.
Oo, di ba?
Matagal na yan eh. Sila pa ang pinagtatambal ni Jolina Magdangal.
Oo.
Oo. Meron ng issue kagad na kapwa ako mahal ko.
Totoo. At saka di ba na-link din niya kay Marquis Strom?
Naku, ito naman Marquis Strom na to. Lahat na lang ng Ng napapabalitang Becky.
Sino ba? Ate Cristy, yung isang na-link sa kanya na sa isang pwesto, ando doon si Marvin, tapos other side, ando doon naman yung isang guy. May ganun ako naalala eh.
Si Marky nga siguro yung
Oo.
Si Marcus Rom ba yun?
sinasabi mo.
Oo.
Pero alam mo, si Mark Stroem, nagladlad na yun ngayon eh, no?
Oh.
Oo, di ba?
Lahat naman po ng mga napapabalitang beking taga-showbiz, ka-close niya eh. Nagbibintangan siya yung kasama at kapartner.
Oo. Correct.
Sa binanggit natin, sino ang winner?
Wala akong masasabi dahil kasi hanggang hindi natin nakikita at napapatunayan na talagang beki sila, wala tayong karapatang humusga.
Oo.
Totoo naman.
Kahit pa natalakay ni Pambansang Marites na si Cristy Fermin sa kanyang programa na kasama si Marvin Agustin sa kanyang pagdududang mga male celebrities na Sisterakas, na patuloy at pabalik-balik di umano ang pangalan na tinutumbok ng mga kapwa-artista na isang beke si Marvin. Hindi pa rin nakumpirma ni Fermin na totoo ang kanyang pagdududa dahil walang kumpirmasyon mismo mula sa aktor kung ano ang kanyang tunay na gender, isang beke ba o tunay na lalaki. Sa palagay mo, may basihan ba ang Pambansang Marites at kolumnistang si Cristy Fermin sa kanyang alegasyon na beke ang aktor? O sadyang binigyan lamang ng mga netizens ang kulay sa pagiging single at the age of 44 ni Marvin Agustin at kaya lamang umuugong ang mga haka-haka na isang beke ang aktor dahil sobrang sikat at successful sa buhay at marami ang nag-iinggit sa kanya?